Mahal, maaari mo ba akong tulungang kunin ito?
Ano?
Dito pakikuha ito para sa akin.
Ano sabi mo?
Narito ang aking pera, mangyaring kunin ito para sa akin.
Pera ba yan? Sa? Hindi ako makapaniwala ang daming pera.
Mga kapatid, mangyaring ibalik ito sa akin.
Humingi ng isang bagay pabalik.
Aling pera ang sa iyo? Ito ang perang nalaglag namin. Pagkatapos ay kinuha namin ito.
Mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo. Ito ang perang nalaglag ko, ito lang ang halaga ko.
Pera ang pera na nahuhulog sa ating paanan ay pera ko. Aling pera ang sa iyo? Ano ang kinalaman niyan sa iyo?
Mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo. Ito lang ang pera ko. Pakibalik sa akin.
Tanggalin mo ang maruruming kamay mo, paano ang pagdudumi sa sandoko?
Nakikiusap ako sa inyo mga kapatid. Napakahirap ko, wala akong pera. Ito lang ang pera ko.
Tumigil ka, nababaliw ka na ba? Tingnan mo, mahirap, paltado, naka-wheelchair. Saan ka nakakuha ng napakaraming pera?
Anong klaseng karumihan ang gusto mong kausapin kami?
Mga kapatid, ibalik mo ito sa akin, nakikiusap ako sa inyo.
Sa kabutihang palad para sa iyo, ako ay pumipirma ng $1 bilyong na kontrata. Kung hindi, matatalo kita hanggang mamatay.
Mga kapatid, mga kapatid.
Tara na.
Mga kapatid?
Oh, namamatay na ako, wala ng oras. Kamusta ka na?
Okay lang ako, maraming salamat.
Bakit ka mag-isa ng ganito, wala bang mag-aalaga sa'yo?
Nagtitinda din ako dito. Sa kasamaang palad, hindi ako nag-ingat at nahulog. Buti na lang may tulong siya. Salamat po.
Kung iyon ang kaso, limitahan ang iyong sarili sa mga trabahong nangangailangan ng paglipat. Kung wala ako ngayon, kung natumba ka, mas masasaktan ka, tumigil ka, gusto kong mawala. Wala akong gaano, sabihin na natin kaunti lang ang suporta ko sa'yo.
Miss, hindi ko kailangan. Nabubuhay lang ako, hindi ko kailangan ng pera.
Ayos lang, konti lang tinutulungan kita, pero may gagawin ako, kailangan kong pumunta, mag-ingat ka.
Ang swerte talaga, biglang nakahanap ng tambak na pera.
May mata talaga ang Diyos. Alam niyang magkakaroon na kami ng kontrata, ibinigay niya sa amin ang perang ito.
Ngunit huwag maging subjective. Nabalitaan ko na ang may-ari ng kumpanyang ito ay maselan at hindi gahaman sa pera. Kung hindi natin pipirmahan ang kontratang ito, malugi ang kumpanya natin.
Ano ba ang pinag-aalala mo?
Paano ka hindi mag-alala?
Kung hindi ko mapirmahan ang kontratang ito, mayroon akong ibang paraan. Kasama ko dito, nag-aalala ka pa rin ba na hindi ka makapirma ng kontrata? Dalubhasa ako sa larangang ito.
Ano ang magagawa ko?
May isang paraan ako ay isang paraan. Naintindihan mo, mga lalaki ang makita lang ito ay nakabuka na ang kanilang mga bibig. Masiglang tumango ang ulo.
Kaya gawin mo na lang para sa akin.
May nakita ka bang lalaki na hindi nagpapakasawa diyan? Kailangan ko lang akitin ang presidente at ang kontrata ay sa amin.
Masyadong magaling.
Okay, wala. Kung matagumpay mong pinirmahan ang kontratang ito, anong reward ang ibibigay ko sa iyo?
Anong reward ang gusto mo?
Gusto ko,
Alam ko, alam ko.
sa mga normal na panahon biglang sumulpot ang isang masungit na nilalang.
Sinong sinabi mo?
Kung sino man ang magsabi nito, maiintindihan mo.
Halika, bakit mag-aaksaya ng iyong oras dito? Sa pagtingin sa hitsura nito, pinatunayan niya ang isang bagay na sigurado. Ang kontratang ito ay pag-aari natin.
Pumunta ako dito para pumirma ng kontrata sa presidente, hindi para makinig sa mga pangiinsulto sa inyong dalawa.
Ang ganitong katangahan, wala kang sapat na klase para kausapin kami.
Wala akong oras makipagtalo sa'yo. Darating ang presidente mamaya. Patunayan namin ang aming lakas sa pamamagitan ng kontratang ito.
O itong lalaking may kapansanan. Anong tinitingin-tingin mo, mature ka na ba para tingnan ako?
Ito ang hallway ng kumpanya. Ano ang gagawin ko, saan ako pupunta? Ano ang epekto nito sa kanya?
Walang impact. Pero ang nakakadiri mong anyo ay nakakaapekto sa mood ko.
Pagkatapos ay maaari kang pumunta sa ibang lugar. Ito ang lobby ng isang malaking kumpanya. Hindi niya kailangang gawin ang anumang gusto niya.
Swerte mo, busy ako. Pero hindi hindi ka pa tapos sa akin.
Anong ginagawa mo ba sa lahat ng damit ko?
Pasensya na po.
Anong ginagawa mo?
Tinutulungan lang kitang linisin ang mga dokumentong walang ingat kong pinakialaman sa mga dokumento mo.
Bakit ang lakas ng loob mong gawin yon?
Pasensya na po. Hindi ko sinasadya.
Kung alam mong takot, umalis ka na. Huwag kang pumunta dito at galitin mo kami. Kasi siguradong kontrata lang ang pinirmahan ng presidente sa amin.
Tiyak na hindi magtatagumpay ang pagbabasa ninyong dalawa ng napakasama.
Ano ang gagawin mo sa amin?
Huh. Ano ang sinabi nito? Natatakot ako. Hoy, pananakot mo. Nakikinig ako dito. Huh.
Hindi pa kita nakikitungo at pumupunta ka pa rito.
Sige, umalis ka na. Tiyak na sa atin ang kontratang ito. Kaya nagulat ito. Akala niya maganda ang suot niya. Pagkatapos ay tinanggap niya siya bilang presidente ng kumpanya. Sige, lumabas ka na.
Hindi pa kita nakikitungo at pumupunta ka pa rito.
Etong lalaking ito. Hindi mo ba alam ang kahihiyan? Hindi mo ba naiintindihan ang wika ng tao? Sinasabi ko ulit, lumabas ka. Tumigil. Huminto, huminto. Nakakangiti ka pa ba kahihiyan? Dayon, anong klaseng katulong ka? Sa presidente sipain na ang pulubing ito.
Naawa ako sa mga ignorante na tulad mo. Walang kontrata dito.
Ano sabi mo? Pagod na pagod ako sa'yo. Ikaw at itong babae dito, ay mabaho lang ang hangin dito, lumabas ka.
Tagapangulo.
Ano sabi mo?
Pagpapakilala sa lahat. Ako si Mr. Min, ang presidente ng aking kumpanya.
Nagkakamali ka ba sa isang bagay, paano magiging presidente ang pulubing ito?
Huwag makipag-usap na parang tigre sa presidente.
Sa hindi inaasahan siya ang naging presidente, yung nangyari lang kanina.
Nagpapanggap lang ako kanina. Gusto kong subukan ang puso ng mga kasosyo na gustong makipagtulungan sa aking kumpanya. Tingnan kung anong klaseng tao sila. Pero may surprise ako. Ang dignidad ng dalawang taong ito. Grabe naman talaga.
Hoy Sinta! Ay hindi, taga-pangulo. Misunderstanding lang.
Oo, tama, tama. Ngayon lang kami.
Ibig mong sabihin, bakit hindi ko sinabing ako ang presidente? Simula pa lang, di ba? Kung tatanggapin ko sa simula ako ang magiging presidente. Kaya paano ko makikita ang totoong mukha ng dalawang tao?
Taga-Pangulo, Chairman, tingnan mo ang kontrata natin. Inihanda ko na ang lahat.
Gaya ng sinabi ko, wala talagang kontrata. Ang aming kumpanya ay hindi maaaring makipagtulungan sa mga taong mahirap ang ugali tulad ninyong dalawa. Hindi lang iyon, natapakan din ng dalawa ang dangal at dignidad ng iba.
Ay Presidente, ikinalulungkot namin. Nagkamali kami. President, bigyan mo kami ng pagkakataon na itama ang aming mga pagkakamali.
Tama yan, Presidente. Chairman, pabayaan mo na kami. Nangangako kami na ito ang una at huling pagkakataon, Taga-Pangulo.
Huli na, ginoong anak. Ganyan ang kanyang pagkatao, binigyan ko man ng pagkakataon walang saysay. Ganito na ang ugali ng dalawang tao, kaya paano magbabago ang dalawang tao? Tumigil ka, ayoko nang makipag-usap masyado sa inyong dalawa. Umalis kayong dalawa sa kumpanya ko.
Pinuksan ng Pangulo ang kanyang puso, mangyaring bigyan kami ng pagkakataon.
Wala nang pagkakataon. Tatandaan ko ang mga pagkalugi sa kontrata sa accountant. Tapos babayaran ko kayong dalawa. At meron pa, dapat mong tandaan iyon sa likas na katangian ng kasalukuyang mga tao, hindi ka magtatagal sa industriyang ito. At ngayon, mangyaring umalis sa aking kumpanya.
Sa hindi inaasahang pagkakataon siya ang naging presidente ng grupo?
Tama yan, noon gusto ko lang subukan ang puso ng mga partners ng company ko.
Oo, pero sira ang kontrata ko. Salamat po.
Ayos lang, hiniling ko sa sekretarya na maghanda ng bagong kontrata. Tingnan mo, gusto ko talagang makipagtulungan sa iyong kumpanya. Sa tingin ko tiyak na magtatagumpay tayo sa hinaharap. Pinahahalagahan ng aming kumpanya ang pagkatao ng tao, siya ay isang mabuting tao, kaya sa tingin ko ang iyong kumpanya ay tiyak na makakatulong din sa akin.
Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng pagkakataong makipagtulungan sa iyong kumpanya.
Nais ng matagumpay na kooperasyon.